Sino to? Anyway, ito pa ating pahulaan ay ito tungkol sa isang aktor at kanyang manager, mga classmates. Alam mo, hindi sila magkasundong dalawa kasi itong si aktor ay nagpunta sa production nang may contact siya para magpatulong na i-release siya sa manager at production na lang ang hahawak sa kanya. Hindi naman konsentidor ang production, hindi sila pumayag sa kahilingan ng aktor na manatili. Yan ang komisyon ng manager pag gumawa siya ng project sa production. Oh, alam yan.
Ang ibig mo sabihin, nagpaalam.
Nagpaalam na na para, kasi siguro may contact din siya sa production, di ba?
Ayaw na niya dun sa manager niya. Oo.
Minsan gano'n, may contact halimbawa sa Vivo, sa Regal. At the same time, may contact ka din sa manager. So since yung production na yun ang nagbibigay sa kanya ng mga proyekto, sabi na, ay, ayoko na sa manager ko, parang signing commissioner, sa inyo na lang mismo ko.
Mm.
Kasi yung production, yun naman talaga nagbibigay ng project sa'yo. At ang manager naman ay tulok ng mga project for you. So,
Nakikipag-negotiate.
Ay.
nakikipag-negotiate. Eh, malaki rin naman talaga ang tulong ng manager sa mga talents. Without the manager, wala namang makakakuha ng proyekto para sa'yo.
Kasi sa kanila yung connection, 'di ba? If oo, ang koneksyon, 'no?
Ah, ang manager din. Oo. Na, pero meron yung production na pag magaling ka, sila mismo ang lalapit sa'yo.
Mm.
Di ba? May mga ganon.
Pero hindi naman kasi gano'n lagi yung kaso, 'di ba? Kaya importante na let's not burn bridges, 'di ba?
Oo. Yung, correct.
Lalo na 'pag hindi naman necessary.
Mahirap, mahirap i-burn po ang bridges. Dahil syempre, maraming tubig sa ilalim, ibaburn mo sa laki-laki, hindi mo masusunog basta-basta, di ba?
Correct. Malulunod ka.
Ang bridge.
Correct, at 'pag nahulog ka, malulunod ka.
At pag short time, correct.
<laughs>
Kahit i-burn mo yung bridges, mamamatay din dahil sa tubig, maraming tubig, mapapatay yung bridges.
Correct.
So, bridge over troubled water ito, okey.
Bridge over troubled, and the bridge over troubled
<laughs>
Oh,
water.
Water.
go, oo.
Ganon. Di ba? Pero yun nga, di ba? Wag naman sanang ganon tong aktor na to. Mahalin niya rin ang kanyang manager na siya talaga nagpakilala para kunin siya ng isang production. Hindi naman siya mabibigyan ng project dito kung hindi lumapit itong manager dun sa
Correct.
Oo, lalo na kung may kontrata, naku mahirap
production. Oo, mahirap.
Oo.
makipaglaban sa gano'ng kontrata, mabe-breach of contract siya, 'di ba? Oo.
Correct, di ba? At least sa production, naiintindihan nila yung manager, hindi sila konsentidor. Tuloy-tuloy pa rin ang komisyon nitong manager sa kanyang alaga, di ba?
Hmm. Tsaka, eh, paano naman na kasi Ma'am Mildred, Tito Romel, paano 'pag wala na yung ano, yung
Correct, takot. Hmm. Yung production.
Oo, di ba?
production, oh, paano na?
Maraming mga production na nagsasara, di ba?
Mm, correct, correct, correct.
Pero baka mamaya hindi pa tapos ang kontrata niya rin sa production, eh biglang tsugin na rin, di ba?
Correct.
Wala na rin siyang project, di ba?
Tsaka gratitude na rin siguro, 'no?
Oo, gratitude, di ba?
Oo.
Gratitude. Ingratitude ba ito?
<laughs>
To? Oh, parang sinasabi mo, friendship,
Ingrato?
Hindi
Ingrato, oh.
ingrato ito?
naman, pero 'di ba, let's learn to appreciate and to give credit where credit is due.
Let's learn. Yes. Yes.
Oh, yes, ay bongga.
Kaya pag may credit po kayo at dyan na, yon, magbayad na kayo, di ba?
We need cash.
<laughs> Correct, correct.
<laughs> Di ba? Ganun siyang! Yan. Yan, hula-hula niyo na po kung sino itong actor na tinutukoy namin na gusto nang magpa-release sa kanyang manager at doon na lang talaga magpakontrata ang kanyang yung
Yes! Talent.
Talent.
talent doon sa production, di ba?
Production.
Oo, yes.